Bea Alonzo may isiniwalat tungkol kay Dominic Roque at sa kabit nitong lalaki. Matapos nang pumutok ang hiwalayang Bea Alonzo at Dominic Roque, at magsilabasan ang samot-saring espekulasyon patungkol sa naging dahilan ng kanilang paghihiwalay, ay heto at nalilinawan na din sa wakas ang mga netizens kung ano nga ba talaga ang dahilan ng kanilang biglaang paghihiwalay. Inamin man ni Bea Alonzo sa kanyang social media post na totoong hiwalay na sila ng dating fiancé na si Dominic Roque at wala nang kasalang mangyayari sa pagitan nilang dalawa, ay wala itong naging pag-amin patungkol sa dahilan ng kanilang biglaang paghihiwalay. Ngunit maraming binulgar na blind item ang iba't ibang showbiz columnist gaya nila Xian Gaza, Nay Cristy Fermin at Ogie Diaz patungkol sa naging dahilan ng paghihiwalay ng engaged couple. Ayon sa kani-kanilang source ay may sugar daddy pala itong si Dominic Roque na isang politiko, at ito ang kanyang financer mula noon hanggang sa ngayon. Sa kanya din umano nakapangalan ang condo unit na tinitirhan ngayon ng aktor na nagkakahalaga ng humigit kumulang forty million pesos, maging ang iba nitong negosyo ay halos ibinigay din at galing umano sa kanyang gay benefactor. Dawat nga ang pangalan ni Mayor Bullet Jalosjos. Kilala ng marami si Bullet Jalosjos bilang kasalukuyang mayor ng Dapitan City. Nasangkot ang pangalan ni Bullet dahil sa kontrobersya na kinasasangkutan ng pagmamay-ari ng kanyang pamilyang production company na Tape Incorporated. Matatanda ang ipinaglaban ng Tape Incorporated na sila ang tunay na nagmamay-ari at may karapatan sa longest running noontime show sa bansa na Eat Bulaga, kung saan kalaban nila ang legendary trio host na sina Tito, Vic and Joey. Samantala, dahil nga sa pagkalat ng ilang larawan ni Dominic Roque at Bullet Jalosjos na magkasama, marami ngayon ang nagtatanong kung ito na nga ba ang tinutukoy sa mga blind item na kumakalat patungkol sa sugar daddy umano ni Dominic Roque na naging dahilan umano ng paghihiwalay ng engaged couple. Ayon kasi sa source, totoong nagkaroon ng relasyon si Dominic at Bullet Jalosjos. Ito din umano ang nagbigay ng lahat ng pangangailangan ng aktor nung panahong walang masyadong proyekto sa showbiz si Dominic. Ngunit ayon sa source, hindi kumpirmado kung magmula nang maging magkasintahan si Bea Alonzo at Dominic Roque, ay kung tinapos na din kaya ni Dominic ang ugnayan nila ni Bullet. Ayon pa sa source, ito din umano ang malaking dahilan ni Bea para putulin na ang kanilang relasyon ni Dominic, nang madiskubre nito ang naging relasyon ni Dominic kay Bullet. Ang mas nakakagulat pa umano ayon sa source ay nahuli daw mismo ni Bea si Dominic at Bullet na magkasama sa condo unit ng aktor, na naging hudyat ng aktres para makipaghiwalay kay Dominic Roque.
Sa ngayon nga ay puro pambabash ang inaabot ngayon ng aktor mula sa mga netizens, dahil sa ginawa nitong panloloko kay Bea Alonzo. Ngunit may ilan namang patuloy na nagtatanggol sa aktor at nagsasabing nakaraan na umano siguro ni Dominic ito at baka naman daw matagal nang tinapos. Bakit hindi umano matanggap ni Bea ang nakaraan ni Dominic Roque? Kung talagang mahal na mahal niya ang aktor ay ipaglalaban nito ito at tatanggapin ng buong buo ang kanyang pagkatao at nakaraan, ayon sa mga netizen.